You know, another day, another vlog, another life. Kaya tara, samahan niyo kami sa kami pupunta at saan kami liparin ng hangin ngayong araw na to. At yun na nga, no, habang nagbibihis ako dyan, parang may pinapahiwatig siya na sabi sa akin, "Daddy, buksan mo na to." Yan. Ako naman, syempre, bubuksan ko yan, anak ko yan eh. Hindi pwedeng hindi. Habang binubuksan ko siya, gagawa niya pa pagsayaw-sayaw. Yan. At nung nabuksan ko na, dali-dali niyang kinuha at parang may gusto pa siyang kunin doon sa kabila. Gusto niya kulitin yung mga kapatid na at yun na, nakita ko na. At bibigyan ko na rin sila ng pagkain. Sabi ko kay kuya, "Kuya, saluhin mo to. Pam! Ikaw din, Ate Hana, saluhin mo to." Yan. Tapos ito na nga, nakapaghanda na kami. Nakalabas na kami ng bahay. Yan na. Lalakad-lakad kami papunta doon sa Permata kasi diyan kami mag-aantay ng bus. Ito pasaluta sa akin si Hana habang sa si Elijah seryoso. Sabi sa akin, "Ciao, daddy." Sabi ko, "Ciao." At si baby naman parang napilitan lang sumaluta dyan. At yun na nga, habang naghihintay kami ng pullman dito, no. Nag-aantay kami. Tinignan ko yung bus, patingin-tingin ako. Tapos sabi ko, magsasakyan na lang tayo para mas mabilis kasi malamig din sa labas. At yun na nga, nakasakay kami sa sasakyan. Punta na kami doon sa pupunta namin. Bigla pa ako napaway si Elijah dyan. Tapos ito na, nakapunta na kami sa aming pupuntahan. Ito na yung final destination namin. At yun na. Alam niyo na, kailangan naman natin sa buhay natin yan. Ito ang pinakamahalaga na dapat natin ginagawa, almeno sa isang linggo, isang beses. At, at nagmamasid lang ako dyan, no? Kasi hindi ko pa nga alam yung galawan. Iba nagsiselfone ako, hindi ko alam ang ginagawa ko din dyan. Siyempre, kailangan ko mag-video. Yung titignan ko yung kapaligiran kung anong pwede bang gawin, anong dapat kong gawin. Tapos kay bago nga. At hanggang sa nakauwi na kami, yun ang ginawa lang namin maghapon. At sa maghapon na yun, ang pinakamahalaga namin gumawa ay nagpunta kami ng church. Salamat po sa inyong lahat hanggang sa huli. Kitang-kita tayo sa susunod na kabanata. Bye-bye!